Human sa paglingkod pag-usab ni Senador Panfilo Ping Lacson isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, buot niya karong patambungon sa investigasyon sa anomalosong flood control projects ang kanhi Ako Bicol Party List Representative nga si Elizaldy "Zaldy" Co pinaagi sa ka, usa ka online video conference kun via Zoom. Sumala pa ni Ping Lacson nga ginaproseso na nila ang pagpinal sa imbitasyon kang Co kung mamahimo ba kining makahatag sa iyang testimonya via Zoom sanglit ana kini karon gawas sa nasod. Apan giklaro sab niyang mamahimo lamang nga valid ang tanang testimonya ingon man pakikoordinar sa kanhi kongresista kung ipahigayon niini ang video conference sulod sa embahada kun embassy sa Pilipinas kung asa nga nasod kini nagpundo sa kasamtangan. Ato paminawon pamahayag ni Senador Ping Lacson.
Si Zaldy Co, we're extending uh, our invitation uh, kung po pwede siyang mag-participate uh, via Zoom. Kung nasa abroad siya, as uh, we all know, most uh, probably he's abroad. So hindi magiging valid yung kanyang testimony unless nando siya sa premises ng embassy.
Sa karon gikumpirma ni Lacson nga wala pa'y komunikasyon nila ngadto usab kang Zaldy Co.